At Mindanao, araw po ng Huwebes, 21 ng Pebrero 2013. Ako po si Erwin Tulfo.
Ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, paalala po sa mga magulang, huwag na huwag pong hayaan sa labas ang inyong mga anak ng disoras ng gabi. Sa Parañaque, isang dalagita ang ginahasa ng tatlong binatilyong nakikipagkaibigan sa biktima.
Erwin, nilasing daw ng mga suspect ang biktima bago pagsamantalahan. Ikwento mo, Mon Gualvez.
Halos gumuho ang pangarap ng 13 anyos na si Laika matapos umanong molestya ng tatlong binatilyo noong 13 ng Pebrero sa Barangay Tambo sa Parañaque. Kwento ni Laika, nagkaayaan silang anim na magbabarkadang maglaro at magkwentuhan malapit sa kanilang bahay. Dumating ang tatlong binatilyong tinatayang nasa 15 ang edad at nakipagkaibigan sa kanila. Inalok sila ng mga itong uminom ng gin. Nang malasing, dito na halinhinang pinagsamantala ng tatlong lalaki si Laika.
Natatakot po ako nun kasi yung mga kasama ko wala pong pakialam, mga tulog po eh.
Dahil sa takot, tumagal ng halos isang linggo bago inamin ni Laika sa kanyang mga magulang ang nangyari. Hindi na muna pumapasok sa eskwela si Laika para makaiwas sa tuksuhan.
Sana hindi na ako pumunta doon. Gusto ko nang lumayo dito.
Iningat-ingatan ko yung mga anak ko niyan. Tapos bakit dun sa anak ko pa nangyari? Hindi naman ako nagkulang ng paalala.
Sa tulong ng News 5, naglakas loob si Laika na magsampa ng reklamo sa pulis laban sa mga nang molestya sa kanya. Pero ang problema, dalawa lang sa tatlong sospek ang nakilala niya.
Eh, kung may findings tayo, matibay ang ating
Nagtatago na rin ng mga ito. At ayon sa mga pulis, hindi pwedeng basta-basta hulihin na lang ang mga sospek.
Kailangan hintayin mo muna natin na sumampa yung kaso after preliminary investigation sa korte at mag-i-issue ng warrant ang ating hukuman.
Nakakaalarma ayon sa mga otoridad na pabata ng pabata ang edad ng mga taong gumagawa ng krimen gaya ng panggagahasa. Pero paalala ng mga eksperto, para makaiwas dito, tamang paggabay pa rin ng mga nakatatanda ang kailangan. Mon Gualvez, News 5.